Oh, ayan, magbibideo kami kasi pag nagla-live kasi ako, hindi niyo nakikita si Marites. So, ayan na siya. Oh, hi ka naman.
Hi.
Ayan. Oh, sabi mo na yung ano, yung sinabi mo kanina na kung sasabihin mo sa kanila kung gaano mo kamahal si Pambansang Kolokoy.
Ayoko nga.
Akala ko ba may usapan na tayo?
Ayoko.
KG, KG mo naman eh. Sabi mo na lang na gwapo si Pambansang Kolokoy.
Ayoko.
Akala ko ba may usapan na tayo?
Basta ayoko.
Pogi ba ako?
I don't know.
Tingin ka sa akin, pogi ba ako?
Ah, ayoko.
Gusto mo pa yata ma-JP bago ka tumingin sa akin eh.
JP na yan.
Si Jim Paredes. Look at me! Aray ko.
Don't yell at me!
Ano yung ginawa ni Jim Paredes eh?
Sinong Jim na yan? Sinong Jim Paredes na yan?
Famous daw siya eh. Hindi mo kilala?
No.
Yung nga si... Look at me! <laughs>